Yan yung pinagtanggalan. And naiwan yung pintura dito. Kita nyo makapal na siya. Okay na okay pa rin naman yan sa customer dahil hindi naman halatang ano. Tsaka parang maganda rin naman yung kinalabasan niya. Yo! Good day guys, ito po muli si Daddy Vinn. Maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, ito yung isang na-encounter ko kahapon. Post muna natin yan. So, pwede kasing sabihin na, oh, ngayon ko lang ito na-encounter sa isang pod o isang unit. No? Karaniwan kasi na-encounter ko to sa mga phones. Ngayon, naisipan ko i-vlog ito kasi baka may mga ganito kayong kaso na yung ganitong klaseng pagkakadali ng cover, no, ng isang pod na ginagamitan ng parang pintura dun sa ilalim ng isang plastic. Karaniwan nababaklas siya. No, kapag tinanggal natin yung likod niya, since kailangan tanggalin yun dahil sa tornilyo dito sa area na to, yan sa taas. So kailangan baklasin siya. And yung plastic na nakikita nyo na hawak ko, yan yung pinagtanggalan and naiwan yung pintura dito. Okay? So ito yung procedure na actually pwede mong linisin ito ng todo, pero dahil nga parang wala naman sa usapan namin and nangyari lang na nabaklas, ito yung isang way na mabilis na magiging okay pa rin and hindi talaga, o sabihin na natin na mas ma-appreciate pa rin ng user yung itsura ng unit, no? Although mas maganda talaga linisin nyo, pinapauna ko na, no, na kailangan kung gusto mo mas maganda yung result, linisin nyo, no? Tatanggalin nyo yung mga pinto-pinturang natira dito. Yan, kita nyo yung maliliit. Pero dito, isinampol ko na kahit hindi tanggalin yun, maganda pa rin yung result. So, ituloy natin. So, dito pinapakita ko yung isang, ang tawag nila dyan, cutics o nail paint. Hindi naman nail polish ba ang tawag dito, ma?
Yeah.
Nail polish, pwede rin. Pero meron siyang glitters. Ano, pero dun sa likod ha, hindi dun sa mismong ibabaw niya. Dun sa likod kung saan natanggal yung pintura. So, yun yung unang procedure. Dalawa yung ginagamit ko dyan. Depende dun sa pangangailangan. Okay. So, ang ginawa ko dito sa una, di ba glitters? Then yung kasunod niyan, makikita nyo mamaya, no? Isa pang klase ng nail polish. Okay, kita nyo dito, mayroon na siyang, ang tawag niyan, spectacle na parang mga glitters nga. So, in-applyan ko lang yan saglit niyan, then kasunod na ito.
No? Medyo papatuyuin muna natin ng konti yan. So kita nyo yung pagkakatuklap ng pintura. Pag ibinalik mo kasi yan, hindi masyado magiging maganda. Ito, ina-applyan ko ng bahagyang white yung mga ano, yung mga sides, no. Yan yung kasunod nating i-apply dito sa yan dyan sa ano, dyan sa cover niya. Ito, kukunin na natin and a-applyan natin siya niyan. Medyo hindi nyo naman kailangan patigasin ng todo. Mabilis tumigas yan guys. Mga isang minuto lang makikita nyo magkakaroon na siya ng improvement. Then i-apply na natin yung kulay white. Dalawa yung coating niya. Una, lalagyan mo muna ng manipis, no? Then kasunod yung makapal na. So forward natin ng konti. Ito. Saglit. Kung isang mapapansin nyo dito, manipis sa una. O, di ba? Yan naman, habang ina-apply ninyo, dandahang natutuyo yung maninipis na yun. Then maya-maya, ayan, kita nyo ba? Medyo nag-i-improve na itsura niya. May mga glitters dun sa ibabaw. Kita nyo. O, nakinang siya. Ayan. Then kasunod, apply na natin siya na mas makapal kasi medyo tumigas na siya. No? So sa mga may mga unit na ganito na may nababakbak, no, na pintura, kahit sa mga cellphone ninyo, pwede nyong gawin ito. So kakapalan lang natin yan, then ito, kita nyo makapal na siya. Yan. And maghihintay lang kayo ng another at least 1 minute. O, kita nyo medyo nag-i-improve. Nag-improve na siya. Then susubukan nyo nang ibalik siya dyan. And isang mapapansin nyo, parang hindi naman noticeable yung pagkabakbak ng pintura kasi nga na-applyan natin siya, no? Although gaya ng sinabi ko, mas maganda pa rin linisan nyo. Ito, sinampol ko lang, no? And okay pa rin, okay na okay pa rin naman yan sa customer dahil hindi naman halatang ano, tsaka parang maganda rin naman yung kinalabasan niya. Parang may aesthetic pa rin dun sa gilid ng mga pinturang nabakbak. So pwede nyo gawin siya, no? Kita nyo ba? Oo. Dun sa mga cellphone ninyo at saka sa mga unit ninyo na pod na nabakbak yung pintura. Ayan. Sa likod nyo i-apply kasi yung sa harap niya makinis na yun. So kung saan siya natanggal, dun nyo i-apply. Nilalagyan ko rin ng konting ano dun sa taas. Yan. So yun. Yan, sana may na-share tayo dito guys, and yun, pwede nyo gamitin ito, no, sa mga units ninyo, no. Although mas maganda ito sa ganitong procedure, yung nasa ilalim ng salamin or ng plastic, no. Pwede nyo gawin. Okay, sana may na-share tayo dito guys. Yan, ito po muli si Daddy Vinn. May mga vlogs tayong kasunod. Ingat kayo, bye-bye.
Oof!